Tapos pag nananalo,
Eh kung binidyo ko yung pagsuot mo ng gloves saka hand wrap na yan, malamang pagtawanan ka ng mga kaaway mo eh. Paano pag isa lang ang sumalubong sa atin? Pero may armas. Tapos wala akong kamuwang-muwang na tatay mo, bigla tayong tinutukan. Ang totoong mayabang, yung ibang tao yun, yung pinagyayabang ka dahil may maganda kang katangian. Ang totoong maangas, yung may takot sa Diyos, Alfred. Ang totoong malakas, nag-aangat ng mahina.
hoy, ikaw kupal na mukhang tuko, kahit idamay nyo pa lahat ng tatay nyo dyan sa buong barangay nyo, versus sa tatay kong mag-isa lang, <laughs> magmumukhang Pikachu lang yung mga yan. Kaya huwag kang mayabang ha, boy.
Kuya naman! Nagre-review ako dito, please lang, ingay-ingay mo. Tapos na namin bukas, oh.
Eh, lugi naman ako dyan, boy. Ang laki-laki niyan. Kung talagang matapang yan, labanan niya yung airpot ko. Kahit isama niya pa yung papa niya, pati yung lolo niya nagsasabong ng walang brief. Ay hindi, boy, ganito, boy. Magpo-post ako. May mention ko siya. Tapos sabihin mo, mag-comment ka agad siya. Tapos isama niya na yung tatay at lolo niya. <laughs> Total, magkakamukha naman sila eh. Mukha silang American bully.
Oh.
Ay pa,
Oh.
Giensayo ka?
Hindi, mag-warm up lang ako. Pagtapos ito, alis na rin ako, pupunta ako sa gym.
Ah.
Medyo madami kaming gagawin ngayon eh. Ha?
Sige pa. Eto na yung maganda sinasabi kong tagpo. Bibidyoan ko yung gagawin ni Papa. Tapos, ipopost ko. Para kabahan na yung mga tutsang ng tatay ng kaaway ko. <laughs> Ayan, sige pa. Laksan mo pa. Para pag tinamaan sa Adam's Apple yung kaaway ng tatay ko, cremate agad. <laughs> O, ayan. Mga, labas nyo na mga boy. Yung mga kuya nyong Dota boy. Na isang amba lang, atakihin na. O di kaya yung mga tito nyong matutulog na lang, amoy manok na panabong pa. O di kaya yung counselor nyo, mga madasalin, pero scammer.
Tsaka bakit hindi mo nakikita yung post niya? Eh, friend ko naman siya.
Eh, malamang ate, baka naka-friend except sa'yo.
Patingin niya ako.
Ito, isang linggong straight, puro mura at puro hamon. Sobrang dami niyang kaaway, pati si kuya madadamay pa.
Eh, oo nga, no. Naku, susumbong ko talaga sa tatay niya tong batang to. Ka talagang bata ka, ha? Pati tatay mo mapapaamak sa'yo.
Eh,
Oh.
may sasabihin sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Alam ko, ayaw ko sanang masira yung kondisyon mo dahil alam ko may parating kang laban. Kaya lang kasi, may kailangan kang malaman.
Hmm? Ano ba yun? Tungkol saan?
Tungkol sa anak natin. Ayan.
Kay Alfred?
Oo, tignan mo.
Oh!
Tignan mo pinagagawa ng anak mo sa Facebook.
Kailan post to? Ba't di ko nakikita to? I-friend ko siya.
Kahit nga ako, hindi ko alam eh. Kung di ko pa dumating si M J, hindi ko malalaman.
Asan yan?
Ano, nag-basketball. Pauwi na rin yun maya-maya.
Kanimas na bata to. Kailan pa to?
Nung nakaraang linggo pa daw. Tignan mo, halos isang linggo siya nagpo-post ng ganyan. Pati sa'yo, nagbabanta na yung mga tao. Maupo ka muna.
Sige, sige. Hawakan mo. Kailangan ko umidlip. Ngayon, pag dumating, sabihin mo, huwag mo nang kumain, mag-iensayo kami. Pasuot mo to. Ayan, yung hand wrap, tsaka itong gloves. Tapos, gisingin mo ako agad. Ha? Kailangan ko lang umidlip.
Sige, sige.
Ma?
Oh,
May ulam na ba?
meron na.
Yun, sakto, gutom na ako eh.
May ulam na, pero hindi ka muna kakain. Dahil sabi ng papa mo, mag-ensayo daw kayo.
Bak? Ensayo?
Oo.
Yun.
Isuot mo daw yung gloves dyan ha, tsaka hand wrap, at gigisingin ko na siya.
Yun ang gusto ko. Buti naman. Ito yung pinakahinihintay ko. Parang sarap yung video na ito ah. Teka, paano ba to? Tinuro na sa akin ni Papa to eh. Ah, basta bahala na.
Sige, go.
First time ko magsusuot ng gloves. Epic to. Yun. Sarap talaga sa pakiramdam. Parang fighter na fighter ang datingan. Ganito yung nakikita ko sa ensayo ni McGregor eh. Tapos pag nananalo,
Ano, ready ka na ba?
Oo pa. Tagal mo naman eh.
Eh, umidlip pa ako eh. Nasuot mo na yung hand wrap tsaka gloves.
Ah, ito. Masuot ko na po. Eh pa, tama naman di ba?
Alfred, baligtad. Sa kabila to. Mariosip ka naman bata ka. Ubarin mo nga. Oh, ano yung ginawa mo sa hand wrap?
Eh, inikot-ikot ko lang pa.
Gan... Ano ba tinuro ko sa'yo kung ano bilang yan? Tignan mo. Simpleng ganyang bagay, Alfred. Tapos kung makapag-post ka sa Facebook, ang tapang-tapang mo.
Ano yun pa? Anong post sa Facebook?
Ne, upo ka nga dyan. Tagalin mo na nga yan. Naalibadbaran ako sa'yo. Upo ka dyan. Akin na yung cellphone. Pakita mo rito yan.
Oh, ayan.
Ano yan, ma?
Tignan mo. Malalaman mo, magantay ka.
Alfred, oh. Isang linggo. Tignan mo yung mga post mo. Sumagot ka!
Eh pa, proud lang naman po ako eh. Kasi may papa akong fighter.
Kunyemas yung dahilan mo. Pati ako, tutulonggisin mo pa. Sige na, ako bahala rito.
Sinisira mo yung kondisyon ng tatay mo. Alam mo may laban yan?
Ano sabi mo? Proud ka? Na may tatay kang fighter? Sa tingin mo, magiging proud ako sa post mo? Sa ganung mga pinagsasabi mo sa Facebook?
Eh pa, gusto ko lang naman kasi malaman ng mga kalaban ko eh. Na hindi basta-basta yung tatay ko.
Kalaban? Paano ka nagkaroon ng kalaban? So, totoo na marami kang kaaway.
Pa kasi, ganun din naman sila. Napalagan ko lang.
Pinapalagan. Eh magsuot nga ng gloves, baligtad eh. Tapos pagsuot mo ng hand wrap, para ka nagtali ng pusa, Alfred. Paano pinapalagan? Ano matatapang sa inyo, daliri? Ha?
Eh kasi pa, ang tagal ko na nagpapaturo sa'yo. Ayaw mo naman akong turuan.
Alam mo kung bakit ayaw kitang turuan? Kasi nga may ugali ka. Minsan na kita narinig sa cellphone mo na may minumura ka at pinagmamalaki mo ko sa maling paraan, Alfred.
Kaming mga fighter, halos basang sisiw kami. Pag nagkasalo-salubong kami sa kalye, hindi mo mahahalata na marunong kami sumuntok, sumipa, o sumakal ng tao, Alfred. Kasi disiplinado kami. Ha? Paano ka naging proud sa akin?
Pa, gusto ko lang makilala nila ako na hindi ako basta-basta.
Hindi ka basta-basta? Sa anong paraan? Ano bang meron ka? Ano na bang napatunayan mo? Eh kung binidyo ko yung pagsuot mo ng gloves sa hand wrap na yan, malamang pagtawanan ka ng mga kaaway mo eh. Alfred, hindi ako nakikipagbali buto para barilin dyan sa kanto. Hindi ako nag-ensayo ng dugot pawis at ibuhay ko sa inyo ng nanay mo, ng mga kapatid mo. Para lang bigla akong bumulagta dyan na wala akong kalaban-laban.
Pa, paano kang bubulagta? Eh, ang galing mong fighter.
Nagagalingan ka sa akin. Magaling ako. Bibigyan kita example. Anong gagawin mo pag isang araw naglakad tayo dyan sa kabilang kanto at may nakasalubong tayong twenty hanggang thirty katao na lahat ng kaaway mo na pati ako pinupunteriya ngayon sa Facebook dahil sa puro kayabangan mo? Anong gagawin mo? Wala kang masagot, di ba? twenty hanggang thirty katao pa lang yung example ko sa'yo. Paano pag isa lang ang sumalubong sa atin? Pero may armas. Tapos wala akong kamuwang-muwang na tatay mo. Bigla tayong tinutukan. Alfred, ensayado ko kung one-on-one. Pero wala akong ensayo sa bala. Sa ginagawa mo, ikaw ang posibleng kikitil sa buhay ng ama mo. Di naman ako mayabang. Ha? Saan ka nagmana? Sino naka-impluwensya sa'yo ng ganyang kayabangan?
Eh, pa, idol ko kasi si... Idol ko kasi si McGregor eh. Mayabang pero may ibubuga.
Ikaw na mismo nagsabi, yung idol mo, mayabang pero may ibubuga. Alfred, si McGregor. Kita mo, pagtapos ng laban niya, niyayakap niya yung kalaban niya. Hindi porkit mayabang siya sa loob ng ring pag nananalo, akala mo gano'n na ugali niya. Hindi makakarating sa estado niya kung di disiplinado yan. Yung pinagmamalaki mo, bago nagyabang yun, ilang tao ang kinalaban. Madami na patunayan. Ikaw, ano napatunayan mo? Nagyayabang ka agad, wala ka pang antira.
Tapos ako yung isusuga mo sa apoy. Hindi porket nakikipaglaban kami sa taas ng ring o sa loob ng cage, magkakaaway na kami. Ni minsan hindi namin tinuring na kaaway yung kalaban namin, Alfred. Alam mo yan. Pero ikaw, tinuturing mo lahat kaaway kahit wala ka pa namang kalaban-laban.
Pa, pasensya na. Gusto ko lang talaga ipagtanggol yung sarili ko eh. Kaya ginagamit kita.
So, ang totoong mayabang, yung ibang tao yun, yung pinagyayabang ka dahil may maganda kang katangian. Ang totoong maangas, yung may takot sa Diyos, Alfred. Ang totoong malakas, nag-aangat ng mahina. At higit sa lahat, ang totoong mindset ng isang fighter. Yung mindset, Alfred, na mas masarap mamatay ng maraming nakipaglibing kaysa pinaglamayan ka lang.